Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18, mag-content muna tayo sa pambabash ng basher sa nakaraang performance recently lamang ng SB19 sa Santa Monica Beach ng Wish USA Bus. Ito nga ang basher ng SB19 o disliker, dami ng kamag-anak ng SB19, siguro mga pinsan at tita ni Josh yan. Lahat kasi pamilya ni Josh, baka sila lahat yan sa Amerika. O di ba? Makapag-judge, bawal judgmental. Oh my God. Mema lang itong si SIOPAO. Mema. May masabi lang dahil sobrang tao. Sobrang maraming 18 ang pumunta sa USA bus ng SB19 sa Santa Monica. O di ba? Di mahulugang karayom. Kaya naman binash sila ni SIOPAO. SIOPAO ang pagmumukha. Mema lang, may masabi. Subalit, sinagot at sinupalpal ito si SIOPAO ng Wish USA. Ito ang sagot ng Wish USA. Supalpal si SIOPAO. Ito ang sagot at sinupalpal ng Wish USA si SIOPAO. Who wouldn't want to be part of their family? Humble, talented, and kind. With emoji, heart na heart at pinusuan. O ano masasabi ni SIOPAO? Halatang halata itong si SIOPAO ay hindi masaya sa tagumpay ng SB19. Kahit ang SB19 boys ay walang inaapakang tao. Sila ay nasusumikap at walang ginagawang masama sa kapwa-tao. Kaya naman tumigil na SIOPAO. Kaya naman love, love, love na lang tayo, maging masaya sa tagumpay ng iba at mag-move on na at wag nang mag-crab mentality.